Buenos dias mga kasangkayan, maligayang pagbabalik sa aking munting channel. For today's video, samahan niyo ako sa aking weekly routine para sa monitoring ng condenser line at cooling tower. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro.
Subscribe to this channel.
Short review about cooling tower na kung saan nasa aking mga previous video kung ano ang basic principles ng cooling tower at ang kahalagahan nito lalo na sa mga gusaling centralized air conditioning system. A cooling tower is a device that rejects waste heat to the atmosphere by cooling a coolant stream. Ito ay karaniwang tubig sa mas mababang temperatura. Ang aplikasyon nito sa H V A C system or sa terminong Heat Ventilation and Air Conditioning System ay gumaganap sila bilang tagapagpalamig ng mga gusali sa pamamagitan ng pag-alis ng init o mga singaw mula sa mga air conditioning system. Ang pangunahing layunin nito, ang cooling tower ay karaniwang ginagamit sa iba't ibang prosesong pangindustriya, H V A C system to manage heat generated during operation. Sa tamang pagmentina ng cooling tower is a crucial for ensuring its effectiveness, safety, and longevity. At ito nga tayo ngayon para sa weekly inspection dahil ang kahalagahan nito maalagaan natin ang kalusugan at kapaligiran para sa tamang pag-maintenance. Mahalaga na suriin ng regular ang cooling tower system para sa mga bakas ng heterotrophic bacteria. Heterotrophic bacteria derive their energy from organic compounds at hindi lang yan nandyan ang Legionella, isang nakakapinsalang bacterium. Ang mga bacterial na ito ay dapat pinapasuri sa isang espesyal na laboratorio. Bukod sa lingguhang pagsusuri, nandyan din ang visual at audio inspection, ang maagang pagkakaroon ng senyales sa system, ang sudras biological growth, fouling algae, at pagkakaroon ng hindi pangkaraniwang tunog. Base sa aking observation, ang cooling tower system ay kailangan ng linisin ang cooling tower basin at magpalit ng tubig. Pero bago natin magawa yan, kailangan ko muna ng water sample para sa laboratory at nang sa ganun, madetermine natin at mabigyan ng tamang solusyon. Dahil ang fills ng cooling tower ay nagkakaroon na ng mga scale at algae at maaring magdulot ng water contamination na hindi kaaya-aya sa kapaligiran. Sa pangkalahatang inspeksyon ng kondisyon, dapat din nating suriin ang mga elemento tulad ng fan deck, hagdanan, at mga walkway kung may pagkasira. Suriin ang linaw ng tubig, siyasatin ang sump screen at ang anti-cavitation device kung saan ipapakita natin sa bidyong ito kung ano ang mga device na nabanggit, kung saan ito naka-install sa loob ng plant room.
Tapos na tayo sa ating observation sa cooling tower, samahan niyo ako sa mga device na isa sa nagpapatakbo ng cooling tower kung saan nandun ang condenser pump. Ang mga device na ito ay mapapanood nyo sa aking mga previous video kung saan pinapaliwanag ang kani-kanilang principles, ang chemical dosing system, isa sa mga instrumento at device na nagpapatakbo ng cooling tower. Dito kinokontrol ang water conductivity, ang kanyang T D S or Total Dissolved Solid. Digital display, dito natin mamonitor ang status ng system. Bawat chemical na dinidistribute ay may control limit sa pamamagitan ng isang sensors. Dito apat na uri ng chemical ang nagko-control ng water conductivity, ang corrosion inhibitor, copper protection, oxidizing biocide, and non-oxidizing biocide. Ang bawat chemical ay may ginagampanan para mapapanatiling normal ang operasyon ng condenser line. Sa kasalukuyan, nagpapasalin ako ng chemical sa dosing point para ma-reduce ang high conductivity ng system dahil medyo kinakapos kami sa water supply distribution at medyo nagkaroon ng problema ang makeup water pump at iyon ang susunod nating susuriin. Ang mga condenser pump ay konektado sa cooling tower, kung saan nag-circulate ang system sa pamamagitan ng mga pumps na ito. Dumako tayo sa sand separator. Ang sand separator para sa condenser line ay isang mahalagang bahagi na tumutugon para protektahan ang condenser at mga nauugnay na kagamitan mula sa pinsalang dulot ng buhangin, sediment, and other solid particles. Maaring napatanong tayo bakit sa mga ganitong particles, will ang kasagutan dyan. Dahil ang condenser line ay isang open loop. Dito naman tayo sa bypass drain. Ang bypass drain ay isang bahagi ng condenser line kung saan ito ay konektado sa cooling tower. Ang isang bypass drain para sa isang condenser ay nagsisilbing isang mahalagang layunin, maintaining the efficiency and cleanliness of the condensate drain system. Ang bypass drain or kit ay may isang sensors konektado sa chemical dosing point. Dito na di-determine ang water conductivity ayon sa reach limit at nagbibigay daan para madaling i-flush ang mga sediment at mga solid particles. Pagkatapos ng bypass drain, dadako naman tayo sa makeup water pump kung saan kailangan nating suriin ang makeup water meter. In H V A C system, makeup water plays crucial role in maintaining system efficiency and performance. Anyway, nire-remove ng aking crew ang water meter dahil meron tayong issue dito, mabagal ang water distribution supply patungo sa cooling tower at ito ang ating susuriin.
Yeah, ito na yun.
Bago pa lang maalis ang water meter sa pagkakabit, nakita na agad natin ang problema. May isang nakabarang plastic. Ito ang dahilan kung bakit mabagal ang water supply distribution at hindi umiikot ang metro. Kailangan nating mag-work ang meter para alam natin kung ilang cubic meter ang nako-consume na water supply. Dahil dito binabase at kinakalculate ang mga chemical ayon sa kanyang parameter settings.
वो थोड़ा hexa plate चाहिए क्या है?
Pagkatapos nating linisin ang water meter, ibalik na natin sa normal at tamang posisyon.
उसमें नहीं आएगा वो छोटा बोल्ट उसके लिए चाहिए। वो किधर लगा दिया हम लोग उसका।
At isusunod natin kasama sa pagmentina ay ang linisin ng Y-strainer. Y-strainer is a vital component used in fluid control applications ng pagkontrol ng liquid ay hindi negatibong nakakaapekto sa mga bahagi ng agos or daloy ng tubig, is used to filter or strain out particulates from steam, gas, or liquid. Tapos na tayo sa ating maintenance exercise, bubuksan na natin ang mga valve at pagkatapos pupunta tayo sa panel para i-switch on ang makeup water pump para malaman natin ang resulta kung positibo ang ating ginagawang activities sa pag-maintenance at kung umiikot na ang water meter. At kung umiikot na ang metro, tapos na ang ating weekly maintenance at inspection. Ang karugtong ng bidyong ito ay ang paglilinis namin ng cooling tower basin at yan ang susunod naming activities. Bueno mga kasangkayan, hanggang dito na lang. Kung meron kang katanungan, please drop your comment below at sasagutin natin yan base sa aking eksperyensya at abot ng aking kaalaman. Lagi nating tandaan, sa kunting katanungan, madadagdagan ang ating kaalaman. Dahil dito sa aking channel, laging lamang ang may alam. At kung meron kang kagwapuhan, bonus puntos na lang yan. Sa muli, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Gracias a Dios.